Hello mga kabaabay, good evening. Ah, nandito po ako sa aking kubo at ah, ito po yung siya pala ang hindi pala nakakaalam. Ah, ito po yung ah, ipakita ko po sa inyo ang sponsor ng aking kaibigan na si ah, Ma'am ah, Idol Ma'am San Vlog. Ito po yung ah, cellphone, yan. Ayan. Vivo, ano po ito? Ah, ah, Samsung po ito ang binili ko. Ayan, salamat po sa aking sponsor na si Idol Ma'am San Vlog. Napakabait mo pong tao at napaka matulungin mo po ninyo. At uh, ingatan ko po ito uh, dahil nanggagaling po ito sa inyo, Idol Ma'am San Vlog. Ito po ang katunayan na ang si Idol Ma'am San Vlog ay uh, hindi lang puro po sa salita, kung hindi may ginagawa. Ayan. Ito po ang katuna, katibayan. O, ayan o. Wow, ang ganda. Ganda po itong cellphone mga kaabay. Kaya pwede na ako po mangisda kung saan ang gusto kong puntahan. Ito na po yun. Okay, mas maraming maraming salamat po. At kasama ko ang aking anak na bunso na si Joey Baal Colo. Ayan. Okay. Hanggang dito na lang po at uh, uh, shout out na lang po sa ating lahat at uh, patuloy lang po tayo sa ating pag-YouTube. Ayan. Bye-bye!